Bundok ngayon at mangunguha kami ng balinghoy. Kamoteng kahoy. Hey. Mangunguha kami ng ano guys, sa kamoteng kahoy. Dito sa bundok. Hey guys. May dala ko itak. <laughs>
3 hours later.
Teka, baka tayo maiwan ng ating mga kasama. Hindi natin alam kung saan ang daan dito. First time ko akyatin ito eh.
Wow naman! Wow!
Ayan, dito na kami. Hey guys, naghahanap na kami ng mga balinghoy. Akyat pa kami doon sa taas. Ano ba, meron?
Wala na iwan.
Meron, be? Okay. Bubunot na tayo guys. Wait lang. Hahanap tayo ng mga balinghoy. Oh. Yun, ang laki oh. Laki ng bunga. Hey. Alright.
A few moments later.
Okay guys. Pauwi na kami. Nagbabadya na yung bathala, ang ulan. Okay. Ito, tataniman namin. Siguro mga sunod na araw or ewan kasi ano pa ng kuliglig daw nila uncle. Ang kanilang palayan. Pero makikitulong kami para magkaroon din kami ng konting bigas <laughs> pag inani na. Okay, lakas ng ulan guys. Oh. Ito, ang ilog. Yung pinag-anuhan namin. Ulan.